<laughs> Tumigil ka, gagi ka. Na. Para kang ano ah. Ano, may kausap ako. Pag ikaw may kausap, magagalit ka pag inaano kita. Inistorbo. Basa mo din eh. Tumigil ka nga, Joseph. Ako'y napapagod sa ginagawa mo. Ako'y pagod na sa kakaanong sa'yo, ah.
Lagi naman eh.
Lagi naman eh. Okay sana yung tindahan lang gano. Kaso mahal. No? Ganda sana yun. 6K. Grabe naman. Tapos, puhunan pa. Tapos, hindi lang naman yun, ano, kailangan pa deposit advance yun. Okay sana yun.
Aray ko!
Ay, aray, aray.
Aray ko ba? Nangipit na naman.
<laughs> Aray, aray ko. Gagi. Talaga lang. Tus!
Pansot.
Oy, kakaligo ko lang. Pansot-pansot ka dyan. Baka ikaw.
Pansot.
Hindi ka naligo. <laughs> Baka ikaw hindi ka naliligo. Tapos, pinapasakan ako pansot. Ano ka?
Uy, pinapakan mo na naman. Kung wala na.
Pansot-pansot pala, ah. Pansot ako? Pansot pala ako? <laughs> Pansot, pansot. Pansot, pansot. <laughs> Pansot pala, ah. Yan ang pansot sa'yo. Kakaligo ko lang. Pansot, ha?
Kagatin ko. Kagatin ko yan.
Kinakagat mo na nga, kakagatin mo pa. Sabihin mo pang kagatin ko yan, kagatin ko yan, kinakagat mo na nga.
Ah, operasyon ko yun.
Hindi nga pinapabigatan. Operasyon ko.
Ah. Kagatin ko yan. Hmm?
Hindi.
Oh.
Ungo ka!
Oh, kasi. Hmm.
Yan! Yan tuloy! Nananching ka pa ha? Ayun. Yan ang gusto mo eh. Nanananching ka.
Ay ko.
Ba!